Ganito nga karami yung huli nila Papa sa pangingisda, namitas kami ng Indian at ng bayabas.
Yun, hinog. Nalalaglag. Ayun na sila, Papa. Tanghali na nga alis para mangisda. 'Di ba? Sana madami kayong mahuli.
Hapon na nga dumating sila Papa galing sa pangingisda dahil nga tanghali na silang umalis. Ari na nga yung isang bangka, saka yung mga isda na kanilang nahuli. Yung mga dalag nga ay nabitbit na nga doon sa bahay ng aking tita para nga itimbang, at ito namang isang malaking lagay na ari ay naghihintay lamang ng kausong magbuhat para madala na nga doon sa bahay ng aking tiyahin.
Nag-uumapaw. Wala pa sila Papa. Ay, lahok, tawis, tilapia.
Ibang araw na nga ulit ito, guys, at ari na nga sila Papa dumating na galing pangingisda at dala-dala niya nga dyan yung dalag na huli nila. Ari namang dalawang kasama ni Papa ay buhat-buhat naman aring malaking lagayan na ari na punong-puno ng isda. Napakatibay nga na ring dalawa, sobrang dami nung isda tapos dalawa lang silang nagbubuhat. Ay, ang sakit niyan sa balikat. Akala ko nga yun na ang kanilang huli, ay abay may bitbit pa pala aring dalawang ari, ay jackpot!
Hindi, palagay mo gurami. Yun o, gurami.
Wala palang karpa. Sabi Ate BN, mabahagi daw siyang karpa.
Inihihiwalay nga nila dyan yung malalaking tilapia sa maliliit na tilapia sapagkat magkaiba nga yung presyo nito. Kaya naman ari si Papa at naghihimay pero saglit nga laang din. Ari na nga si Papa at ginutom at namimitas na nga ng prutas. At habang si Papa nga dyan ay nanunungkit, ako nga ay nakakita ng bagong ngungut-ngutin. Nakita ko nga aring bayabas ay ang daming bunga, kaya titingnan natin kung merong hinog.
Tabi-tabi po. Ayun. <laughs> Bayabas. Ito natin. Dami ah.
At dahil nga si Papa ay pangkanya lang ang kinuha, ay aringat hindi ko na nga natiis at nangakyat na nga ako ng puno ng Indian. Basta ko makita yung puno na hitik na hitik sa bunga at madilaw na, ay nakakaingganyong akyatin. Gusto ko nga aring yugyugin kaso ay baka masayang. Kaya ako ay pipitas na lamang ng aming kakainin ng makaulit.
Yan. Mangga. Yun, hinog. Nalalaglag. Iputak ting yan. Nalalaglag na. Ay, sayang. Laki oh. Si mangga. Ito ka muna. Ito. Yun guys.